Hi guys! For today's video, umattend nga kami ng Ride of the Vest sa aming grupo na E R C P o Evo Riders Club Philippines. Siyempre, si TrayMax ang service natin sa ride na to.
Pins.
Parang napansin ko guys, ako lang yata ang nakatricycle sa dami-dami naming umattend dito sa ride namin. Oh guys, dahil four hundred plus ang attendees namin at ang malupit pa dito ay makakasama namin ang nag-iisang Hammerman. Kaya samahan nyo na naman kami ni TrayMax guys. Let's go! Sa video na to nga guys ay nagre-ready na nga ako ng mga gamit na dadalhin ko papuntang Dingalan, Aurora. Dahil magkakaroon nga kami ng long ride event na yearly nga namin ginagawa sa aming grupo na E R C P at tinatawag nga namin itong R O T V o Ride of the Vest. Ito yung ride na kung saan magsasama-sama lahat ng vest holder sa lahat ng chapter ng E R C P. Kaya hindi na namin pinalampas ni TrayMax ang makasama dito sa ride na to dahil once a year nga lang itong ginagawa. Tsaka syempre pagkakataon na din ni TrayMax ang makarating ng Dingalan. Para mapakita ko din sa inyo guys na kahit naka-sidecar na nga tong motor natin, eh kaya pa rin makipagsabayan sa mga long ride. At fast forward nga guys, nandito na nga pala kami sa first meetup namin sa bayan ng Asingan dahil makakasabay namin dito ang La Union, Ilocos Sur at ang Benguet chapter. At makalipas nga ang halos dalawang oras na biyahe namin guys, ay nag-stop over nga muna kami dito sa Petron, San Jose City, Nueva Ecija para mag-gas up at magpahinga. Grabe guys, sobrang saya talaga ang mag long ride, lalong lalo na kapag ganito ang ginagawa ninyo, yung tipong maglalatag ka ng camping table at saka camping chair tapos magkakape kayo habang inaantay yung oras. <laughs> Yan ang advantage kapag may sidecar ang service mo dahil hindi hassle kung magdadala ka ng kung ano-anong gamit na pwede mo magamit sa ride. At sa mga oras na to guys ay nagbiyahe na nga kami papuntang Gabaldon Welcome Arc dahil doon nga ang final meetup namin ng lahat ng chapters na umattend dito sa ride na to. At pagdating nga namin dito sa Gabaldon Welcome Arc ay sinamantala na namin ang magpicture, magvideo para syempre meron kaming maipost sa aming mga social media platform at syempre nagpahinga na rin kami habang inaantay yung mga ibang chapters na paparating dito. Grabe guys, sobrang nakaka-excite talaga na makita mo na naman yung mga iba't ibang chapter ng grupo mo. At eto na nga guys, yung pinakaantay natin, yung pagdating na nga ng halos lahat ng chapter na sumama at nag-join sa ride na to na halos four hundred plus nga yung dami namin dito.
Diretso na ba? Diretso na raw eh. Pala yung idol ko eh. Pala yung idol ko eh.
Haba niya.
A R C P, Rides of the Best. Gabaldon to Dingalan. Haba niyan guys. Guys. Guys, TrayMax, nag-iisang tricycle sa ride namin. At ito ang malupit dyan guys, sa kabila ng busy na schedule ni Hammerman ay naka-attend pa rin siya dito sa event ng E R C P. Talagang nakikita at ramdam namin ang full support ni Hammerman dito sa aming grupo. Kaya ganoon na lang kami kasaya nung makita namin na dumating siya dito sa aming event. Ang nag-iisang Hammerman, nandito sa Gabaldon. Nice! O paano guys, hanggang dito muna ang part one ng Dingalan ride namin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood guys. Ride safe lagi and peace out.